Noong unang panahon, sa isang mataong lungsod, nakatira ang isang mahusay na siyentipiko na nagngangalang Alfred at ang kanyang matapang at mausisang apo, si Joefrey. Ang garahe ni Alfred ay isang mahiwagang lugar, puno ng kamangha-manghang mga imbensyon at kagamitan. Ang kanyang pinakamalaking imbensyon ay isang portal na maaaring magdala sa kanila sa ibang mundo at kapanapanabik na mga pakikipagsapalaran. Isang maaraw na hapon, habang nagtatrabaho sina Alfred at Joefrey sa garahe, nakarinig sila ng isang malakas na pagsabog. Inayos ni Alfred ang kanyang mga salamin at tumingin sa portal. "Joefrey, naniniwala ako na ang tunog na iyon ay tanda ng bagong pakikipagsapalaran," sabi niya. Excited na sumunod si Joefrey kay Alfred patungo sa maliwanag na asul na ilaw ng portal. Inilipat sila ng portal sa isang kakaibang planeta sa kalaliman ng kalawakan. Ang langit ay may kamangha-manghang lilim ng lilac at ang grabidad ay naiba sa Earth. Lumutang sina Alfred at Joefrey habang naglalakad sa ibabaw ng planeta na natatakpan ng higanteng mga kabute na nagbabago ng kulay sa bawat hakbang. Ang hangin ay puno ng matamis na halimuyak ng mga alien na bulaklak at ang mga tunog ng hindi kilalang mga nilalang ay umalingawngaw sa kalayuan. Habang nag-explore sila sa makulay na mundong ito, nakatagpo sila ng isang maliit at palakaibigang alien na nagngangalang Zog. Si Zog ay may berdeng balat, malalaking mata at masayang disposisyon. Malugod niyang tinanggap sina Alfred at Joefrey ng bukas na mga bisig at nag-alok na maging kanilang gabay. Dinala sila ni Zog sa puso ng planeta, kung saan nakatayo ang isang matayog na tore ng kristal. Ang tore na ito ang pinagmumulan ng enerhiya ng planeta at ang liwanag nito ay nawala na naglalagay sa buong mundo sa panganib. Naisip ni Alfred na kailangan nilang makarating sa tuktok ng tore upang ayusin ang kristal. Sa patnubay ni Zog, sinimulan nina Alfred at Joefrey ang kanilang pag-akyat. Hinarap nila ang mga madulas na hagdanan, mga landas na puno ng higanteng mga kabute at nagniningning na mga insekto sa daan. Bawat hakbang ay isang bagong hamon, ngunit nagpursige sila ng may determinasyon. Habang paakyat sila ng mas mataas, nakatagpo sila ng isang nakatagong kuweba na puno ng kumikislap na mga hiyas. Nabighani si Joefrey sa mga hiyas at nais na mangolekta ng ilan bilang mga alaala. Pinaalalahanan siya ni Alfred tungkol sa kanilang misyon, ngunit pinahintulutan siyang kumuha ng ilang maliliit na hiyas. Ang kuweba ay tahanan din ng isang grupo ng mga palakaibigang nilalang na tinatawag na Luminitas, na nagbigay sa kanila ng ilaw at tumulong na gabayan sila sa pinakamadilim na bahagi ng pag-akyat. Sa wakas, narating nina Alfred at Joefrey ang tuktok ng tore at natagpuan ang kristal.
Ito ay may maliit na basag na kailangang ayusin. Kumuha si Alfred ng isang kagamitan mula sa kanyang bag at sinimulang ayusin ang kristal. Samantala, binantayan ni Joefrey upang matiyak na ligtas sila. Habang nagtatrabaho si Alfred, napansin niyang ang enerhiya ng kristal ay konektado sa lakas buhay ng planeta. Maingat niyang inayos ang basag at nagsimulang magningning ng maliwanag muli ang kristal. Nabuhay muli ang planeta at ang mga kulay sa paligid nila ay naging mas maliwanag pa. Lubos na nagpapasalamat ang mga alien kina Alfred at Joefrey. Ipinagdiwang nila ang kanilang tagumpay sa isang malaking pista at mga sayawan, at nasiyahan sina Alfred at Joefrey na makasama ang kanilang mga bagong kaibigan. Ang mga awit at sayaw ng mga alien ay nag-iwan ng hindi malilimutang alaala sa kanilang mga puso. Ibinigay sa kanila ni Zog ang isang espesyal na regalo, isang maliit na kumikislap na kristal na maaaring lumikha ng pansamantalang portal sa kanilang mundo tuwing nais nilang bumalik. Matapos ang pagdiriwang, bumalik sina Alfred at Joefrey sa kanilang tahanan sa pamamagitan ng portal. Sinabi ni Alfred, "Nakapagtagumpay tayo muli, Joefrey." Ngumiti si Joefrey at sumagot, "Lolo, hindi na ako makapaghintay para sa susunod na pakikipagsapalaran." Ngunit hindi natapos doon ang kanilang pakikipagsapalaran. Isang gabi, habang nagtatrabaho si Alfred sa isang bagong imbensyon, nagsimulang kumikislap ang kumikislap na kristal. Napansin ito ni Joefrey at tinawag ang kanyang lolo. "Tingnan mo, Lolo! Kumukislap ang kristal." Sinuri ni Alfred ang kristal at napagtantong ito'y mensahe mula sa kanilang mga kaibigang alien. Sa sobrang saya, pinagana nila ang portal at dumaan dito. Muli nilang natagpuan ang kanilang sarili sa makulay na planeta, ngunit ngayon, inihanda ng mga alien ang isang espesyal na sorpresa para sa kanila. Dinala nila sina Alfred at Joefrey sa isang paglibot sa mga pinakamagandang at pinakamailap na lugar ng planeta. Binisita nila ang isang lumulutang na isla na may mga talon, isang kagubatan ng bioluminescent na mga puno, at isang parang na puno ng mga bulaklak na kumakanta. Habang sila ay nag-explore, natuto pa sina Alfred at Joefrey tungkol sa natatanging ecosystem ng planeta at ang mga naninirahan dito. Tinulungan nila ang mga alien na lutasin ang iba't ibang problema, tulad ng pagkukumpuni ng sirang sistema ng tubig at paghahanap ng nawawalang sanggol na nilalang. Sa pamamagitan ng mga gawaing ito, pinagtibay nila ang kanilang ugnayan sa komunidad ng mga alien at naging mga honoraryong miyembro. Matapos ang isang linggo ng kamangha-manghang mga pakikipagsapalaran at hindi malilimutang karanasan, oras na para bumalik sina Alfred at Joefrey sa kanilang tahanan. Nagpaalam sila sa kanilang mga kaibigang alien, nangakong babalik sa lalong madaling panahon. Sa kanilang muling pagdaan sa portal, alam nilang ang kanilang mga buhay ay pinagyaman ng kanilang mga bagong pagkakaibigan at ang mga kamangha-manghang karanasan na kanilang nasaksihan.
At sa ganun, isinara nina Alfred at Joefrey ang pinto ng garahe, sabik na naghihintay sa kanilang susunod na malaking pakikipagsapalaran. Ang kanilang mga pakikipagsapalaran ay magpapatuloy magpakailanman at sa bawat pagkakataon, makakatuklas sila ng mga bago at kapanapanabik na mundo. Habang kumikislap ang mga bituin sa kalangitan ng gabi, natulog ng mahimbing sina Alfred at Joefrey, nangangarap ng kanilang susunod na malaking pakikipagsapalaran.